Ayan, magluluto tayo ng lengua. Ito yung gar garlic and onion. Igigisa muna natin. Yan. At nagisa na siya. Lalagyan na natin itong ating pinalambutan na beef tongue. Ano to? Um, four kilo ba or five kilo? Sabihin ko lang. Ayan, nagisa na natin. Lagyan natin ng konting salt and pepper. At ilagay na natin ang ating mushroom. Laki ng laki. <laughs> Hindi ko mabuhat. Siguro nasa ano to? No? Ano ba to? Half kilo ba to? Sis, pakilagyan natin ng konting water. Thanks. Yan. Malambot na kasi ating beef. Ah. Ayan, lagyan na lang natin itong Nestle cream. Ay, napakakonti nga, no? Yan lang. Konti ba lahat? Oo, yung lahat. Isang patak. Hindi binigay. Yan. Yan, nilagyan ko ng konting salt, pepper, patis, and konting magic sarap. At lagyan natin ng konting seasoning. Ayan, mamaya natin i-balance yung lasa. Mm, ayan, nagdagdag pa ako. Bali, two kilo ng mushroom nilagay namin dito. And ito is kulang, nasa five kilo. Ating beef tongue. Malaki ito ating lutuan. Yan. Lagyan pa natin ng pepper.
Ano ang papalasa niya? Basta malapit na pagkulo niya.
O, di ba yan, no?
Ano kasi kay mama yun? Pag
Oh, ay, maluluto na. Ay, nag, ano mo. Oh, ito naman yung, ito yung akin lengua din. Ayan. Ano yan? Yung palitaw latik with, with, ano yung nakalutang na yung bilog?
Palitaw latik.
Sago, yan. Yummy.
Sagot.
Ay, wala ko lang maligo. Yan. Hi, guys! Oh, eto na, last na talaga to. This, last na tong birthday <laughs> celebration. Or, or this year, ha? Ayan, bago tayo umuwi, eto, dapat nung ano to, nung twenty-five. Pero na-cancel dahil sa bagyo. Ayan, mga gift lang nila yan lahat. Ayan, yung lechon, yan sila. Yung mga anak ko, ayan. Ito, ano, ang ganda.
Ayan, ayan, meron tayong lechon. Meron sila pa lechon. Ayan. Meron tayong pa cheese platter. Ayan, meron, meron tayong blue cheese, red cheese. Ayan. At ang kanilang mga special menu. Ito ang special menu. Ayan, ito ang ating O O T D. <laughs> O, ayan, sumali na kayo.
Hi, guys! Ayan na.
Ayan. Thank you for my...
Happy birthday!
Ay, ito pa sa kapatid kay Jessa, for my cost outfit. Ito, thank you.
Happy birthday! Happy birthday!
Ang anak ko, thank you sa inyo.
Happy birthday!
Oh.
Happy birthday!
Oh, sa mga cook, chef.
Love you, sis! Mga chef kami kanina. Mukha kami, mukha kaming katulong kanina.
Oh, thank you sa lechon. Oh, ayan.
Ay, mukha na kaming amo. Tita Sharon, ito regalo namin ni Allen to. Yung tatlong ganto.
Ah, oh, ito pala yung gift ni Jelena pa to, ha, plus.
Oh, yeah, yeah. Tatlo daw yan.
Ayan. Tatlo daw yan, tatlo, tatlo.
Tatlo yan, tatlo ah. Nasa ref yung isa.
Wow. Nasa, nasa rep pa isa para daw ang mamaya. Panghimagas.
Hindi, tinabi ko kasi yung isa.
Oo, oh, ayan.
Tinabi ko yung isa para sa akin.
Mm-mm. Kaya pala may pa, ah, may pa ice cream. Ayan, thank you. Oh, ayan. Another cake. Pang ilang cake ko na to? Wow. Mm. Wow. Oh, thank you sa inyo. Ito, ito ginawa ni Ayumi. Oh, ang ganda. Ba, may pa-ice cream pa tayo pala. May pa-ice cream.
Sige.
At ito ang ating lechon. Wow.
Ay, yung kanin natin.
Diba? O, ayan. O, ginawa ng mga anak ko.
Kanin?
Ayan, o. Ginawa ng anak ko. O, ayan. Diba? Then, ayan. Ay, mo. Ay, sorry. <laughs> Diba, ayan. Ayan. Ito, ito niluto ko lengguan. Kanya-kanya kami kasing luto. Ayan.
Sige, sa tago.
Ay, hindi na ginamit yung isa. May stand. May stand din eh. May stand yung pagkain eh. May stand yung pagkain mo. Asa muna? Dalawa. Dali. Picture po. May stand. Picture naman tayo. Doon sa sila, ano, ano table.
Hindi, ako talaga.
Hello, dito.
Kasama si ate mo, nakatalakbo ng kumot.
Oh, okay, kain tayo. Ay, pwede na kumain. Nasa kanin natin.
Ay, pumunta kita.
Ay, hindi kayo malamig oh.
Tita Sharon, birthday ulit.
Yo, yan. Look. Look at this. Mm. Mm, ang lalim ba yan? Ano to? Wow. Sarap. Sarap guys. Wala pa dun sauce. Mm. Ano ito? Guys, ito yung yung may window din. Mukbang.
Ah, sama na.
Guys, look. Mm. Belly. Kailangan ko yata patulak. Hindi pa ako mukbangers.
Kailangan ubusin mo yan, sis.
Ang sarap pa. Ah, lambot. Sarap ng timpla.
Sarap na?
Mm, sarap. Mm.
Wala na yung...
Pati yung ulo, nawala. Nakay balat. Ayun.
Pero, nakakagat sa araw. Meron na nakakagat sa apple.
Birthday to you.
Sila! Maligayang, maligayang, maligayang bati! Ah, happy birthday naman July! Birthday! Blow, blow, blow. Blow!